At ito yon, ito yung seryosong issue. Yung missing sabungeros, di ba nung araw napakarami hong nawawalang sabungero. Abay, may nag-expose na ho at ngayon ay masinsinang kinukonsidera ng N B I, ng P N P at ng ating mga kinaukulan kung totoo ang sinasabing nailibing na raw at inilibing ito sa Taal. Diyan ho sa Bulkang Taal, malapit sa, sa paanan ng Bulkang Taal, diyan sa Batangas. Kaya ngayon, eh, identify yung lugar para hukayin. Eh di ba, nung panahon pa ni Duterte nagsimula itong nawawalang sabungero. Marami yan, mahigit na thirty yata nagsasabong yan, biglang nawala na lang ho, hindi na nakita. Eh ngayon, may testigo lumalabas na nagtuturo na naibaon na raw ito. Ang lupit ha. Another human rights violation yan. Another murder case yan at iba pa. Nakakahiya. Mm-hmm, talaga naman. Magulo talaga yung sabong. Ah, ayan, nahilig kayo dyan. Bahala kayo. Ayan, ano nangyari sa buhay nyo ngayon? Nakakagulo kayo. Ah, nag-aaway-away na kayo dyan. Mm-hmm. At uh, yan ho, ay inaalam ng ating uh, mga otoridad. Siyempre, naghahanap din ng katarungan yung pamilya na ilang taon nang naghahanap. Nasaan kayo na mahal sa buhay? Nagsabong lang, hindi na nakauwi. Nagsabong lang, nawawala until now. Ayun po, may nagsabi nila na po na wala na talaga, nailibing na at ibinaon. Grabe ha. Ibinaon sa paanan daw ng Taal Volcano diyan sa lalawigan ng Batangas, malapit sa Cavite. Grabe ano ha. Parang gano'n, gano'n lang sila. Parang buhay lang ng manok. Eh di ba sabong, seconds lang, nakakatalo, nawawala yung buhay ng manok. Ayun, gano'n din. Parang kung ano man yung pinag-umpisahan, nawala yung buhay ng marami-raming mga sabongero. Ang lupit ng mga pangyayari niyan. Hmm?
At nako, eh hindi nga po dyan nagtatapos itong uh, istorya ng mga missing sabungero dahil po ah, lumalim na po ng lumalim ang mga pag-iimbestiga. At sobrang lalim po nito ay doon nga daw po sa Bulkang Taal, ah, doon daw po sa Lawa itinapon etong mga nawawalang sabungero. Ah, medyo ano, medyo talagang komplikado at medyo nakakapangilabot ang mga revelasyon po nitong si alias Totoy. Pero dito po ah, sa ating ah, mundong ginagalawan, lalong-lalo na po sa SOCMED, sa social media, alam natin mabilis po ang chismis. Alam natin mabilis po ang mga espekulasyon. Ngayon, lumutang po ang pangalan ng isang female celeb. Ah, nakasama daw po dito sa grupo ng mga tao ah, na mga sabungero noon, na mga nawala, dinukot, ah, tapos hindi na mga nakita. Eh, yun nga po pala, nako, eh, napakalalim pala ng ah, pinag-anuhan nito, pinagbaunan. Ngayon, eto po yung si alias Totoy. Balikan lang muna natin itong balita bago po tayo magpatuloy.
Sa tatlumpung isinasangkot sa pagkawala ng mga sabungero, isa rito ay isang kilala raw na babaeng showbiz personality. Isa yan sa mga bagong inilahad ni alias Totoy ang akusadong gustong tumestigo sa kaso. Sabi naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, makapangyarihan at mayaman ang sindikatong sangkot sa krimen. May unang balita si Ian Cruz. Handa na raw affidavit ni alias Totoy, ang akusadong gusto ng tumestigo hinggil sa pagkawala ng mga sabungero. Isusumite raw niya ito kapag kumpleto na ang hawak niyang ebidensya at nasa poder na niya ang mga taong magpapatotoo sa mga alegasyon niya, kasama sa mga isiniwalat ni alias Totoy sa kanyang affidavit. Isang sikat na babaeng showbiz personality ang sangkot umano sa pagkawala ng mga biktima.
Ah, mayroong isang uh, babaeng celebrity. Hindi ko na muna pangalanan at alam na nila yan. Ah, kasama siya sa Alpha member. Ibig sabihin, kasama siya sa grupo.
Hindi na idinitalye ng husto ni alias Totoy ang papel ng showbiz personality. Pero kabilang umano ito sa mahigit tatlumpung pulis at sibilyan na pinangalanan niyang dapat nakasuhan.
Isa siya, pag nag-meeting-meeting, andun siya. Isa rin siya na susi kung sakali. Siya ang mas marami ding alam.
Mataas daw ang katungkulan ni alias Totoy sa sindikato at isa umano siya sa katiwala ng sinasabi niyang mastermind. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maituturing na makapangyarihan at mayaman ang sindikato ng mga sabongero na itinuturo ni alias Totoy. Dalawampu ang isinangkot nito sa core group.
Kilala yan. Oh, pero hindi natin pwedeng i-reveal pa kasi nagki-case build up pa rin tayo. May grupo yan uh, kasama, pero meron talagang corporate setup yung principal natin na kumikilos.
Bukod sa organisado, malalim rin umano ang kapit ng grupo.
Meron pa tayong grupo ng police officers na involved. Hindi ito basta-basta. Some of them government officials.
Minsan na rin anyang nagmalaki ang mastermind na hanggang Korte Suprema ay may impluwensya sila.
Basta yung sinasabi ng mastermind, narinig ko yung kanyang ano, uh, in his own words, kaya natin yan, kahit, sa Korte, kahit Supreme Court daw, kaya niya. Sinasabi niya. Kaya kakausapin natin ng Chief Justice. We will tell him what are the things that are hindering our way through this. Kasi nga, ang bigat talaga ng kalaban sa dami ng pera.
Ang Korte Suprema hindi pa raw makakapagkomento ayon sa tagapagsalita na si Attorney Camille Ting dahil hindi pa naman nila nakakaharap si Secretary Remulla kaugnay sa bagay na ito. Gumugulong na naman ang inisyal na pag-iimbestiga ng National Police Commission o NAPOLCOM dahil may isinasangkot na pulis si
Ayan, so ito pong ano, ito pong uh, sinasabi nga po na mastermind makapangyarihan. Ah, at uh, hindi naman po, uh, <laughs> kasi ito, bu- ano na to eh, bulgar na bulgar na sa SOCMED. Pag pumunta ka nga sa mga social media posts, makikita mo talaga, nako, eh, andyan ang mga litrato ni Atong Ang. Nakabalandra sa bawat ano po, bawat uh, post. Makikita mo pati yung mga video na kung saan ay uh, tumatalpak itong uh, si Atong Ang. Ngayon, diyan po sa female celeb na binabanggit, eh hindi naman po na rin lihim kung sino po ang tinutukoy. Ah, at uh, itong uh, tinutukoy nga po, eh walang iba kung hindi po si Gretchen Barretto, na talagang uh, dito po sa post ng uh, bilyonaryo, eh na pinpoint po na kung sino po itong uh, female celeb na kumbaga eh nananahimik daw po hanggang ngayon patungkol po diyan. So, di ba? Ito po na may mga espekulasyon pa lamang. Pero dahil nga po ang mga Pilipino, magaling pong magdugtong-dugtong, magaling pong magtagni-tagni ng mga uh, istorya dahil kasi mag-oobserba ka lang eh, mapagtatagni-tagni mo na yung mga pangyayari. Ay, ngayon po, nabanggit na si Atong Ang. So, kapag pinagbasehan mo yung sinabi ni D O J Secretary Boying Remulla, makapangyarihan na ultimo Supreme Court, kayang-kaya niya. So parang maiisip mo na kagad, eh hindi lang po ito basta mayaman, marami rin tong kapit sa gobyerno. Ngayon, baka po nakakalimutan nyo na etong nangyari sa Senate hearing sa mga nawawala pong sabungero. Eh panoorin nyo po muna to para makapagpatuloy po tayo sa ating obserbasyon.
As game, as Lucky eight, uh, owner of uh, Lucky eight, mamaya sasabihin ko sa inyo lahat to para, para magaidan lang. Parang ano na eh, ang Lucky eight, parang, parang, parang uh, ginano nyo na na guilty eh. Hindi naman ta- trial by publicity, papatunayan ko sa inyo na may conspiracy rito. Okay? Wala kaming kinalaman dyan, patutunayan ko sa inyo ang conspiracy. Tignan nyo muna, sino ang totoong may-ari ng Lucky eight? Ako. Hindi kasi pwede maging may-ari rito ang abogado kailangan dito. Ang kailangan dito, uh, at least may, may gaming na alam ka, na nagpapal, na, maski sa anong sugal o, o power ka man lang sa gobyerno. Hindi ganun. Huwag na tayo magtago sa, ano, sa kalokohan. Maging totoo tayo. Gusto ko malaman, hindi ako mahilig sa pera. At hindi, huwag niyo nang kawawa naman ng PAGCOR, kawawa D O J. Ako makapagpaliwanag kasi gaming, ano nga ako eh, mapapaliwanag ko sa inyo. Sinisisi sila kung talagang guilty kami o talagang ano, ititigil ko to. Hindi kailangan itigil ang, ang uh, isabong kung talagang, kung talagang kailangan. Kung guilty ako, sasabihin ko sa inyo, kung guilty yung kumpanya namin, pero may papatunayan ko nga sa inyo na may conspiracy rito. Sino may-ari ng Lucky eight? Ako. Pag-aralan niyo may ito. Sino may-ari ng isang, isang kumpanya dyan? The biggest, the longest gaming or uh, gambling lord in the Philippines. Alam niyo na kung sino yan. thirty years na mahigit yan. In fact, sinasabi pa niya na hawak niya ang mga presidente lagi.
Sab- sabihin mo kung sino. Huwag kang, uh, ha?
Pineda, Pineda, alam ko, uh, bahala na kayo dyan kung sino man yan.
Sige.
At baka may libel pa ako.
Yeah. Sige.
Okay. Ang isang may-ari, congressman naman, kaibigan ko. Ang isang may-ari, ex-congressman. Ang isang may-ari, mga mayors naman, lahat to, nagsasabong lahat to. At lahat to,
Yeah, for the record, for the record, may sinasabi ka, mamaya sabihin naman nila ng uh, congressman na nagamit mo itong committee para siraan sila. Gamitin mo, pakisabi natin yung pangalan for, for the record.
Your Honor, magkakaibigan kami, magkakilala kami lahat.
So, may pangalan ka. Sabihin mo yung pangalan para...
Well, alam natin ang legality na mahirap patunayan kung sino na. Basta sasabihin ko lang po yung, uh, kasi yeah, sa inyo na rin ang galing na meron tayong batas na sinusunod. Kapareho niyan. Nag-iimbestiga pa tayo, guilty na kagad ang Lucky eight. Bakit hindi natin tignan ang conspiracy? In trial by publicity, binabayaran niyo.
Sandali, sino nagsabi sa'yo na guilty ang Lucky eight?
Hindi, uh, uh, sinasabi niyo po kasi na suspindihin ang Lucky eight. Bakit Lucky eight lang? Bakit? Oh, uh,
Mali po kayo. We are not uh, single, singling out Lucky eight.
no, na, narinig ko po kanina, Lucky eight lang po sila.
Please listen to me. We are not singling out Lucky eight.
Yes, Your Honor.
The, the, we are recommending for the cancellation of the permit to at uh, license to operate of the seven licenses as uh, uh, provided by PAGCOR. Kaya hindi po single out yung Lucky eight. There is a request coming from Senator Drilon that uh, yung sinabi mo mga pangalan, bigyan mo ng mukha, bigyan mo ng pangalan, ay, bigyan mo ng kung sino yung congressman, sino yung ex-congressman, sabihin mo na for the record of this committee. Kasi nagsabi ka naman, inamin mo naman na ikaw ang Lucky eight, then yung iba, pangalanan na natin.
Okay, ganito.
Okay, please go ahead.
Ang alam ko rito, anim kami na magkakilala rito. Okay, number one, ako. So, number two, kay Bong Pineda. Number three, kila Congressman Teves. Number four, hindi ko na alam yung mga kumpanya nila. Kay ex-Congressman Patrick Antonio. Number five, kila Mayor Ella Nagaño. Number six, kila General Cascolan, class eighty-six. Masyadong mahirap, mabigat. Kung titingnan niyo ang conspiracy rito, makikita niyo, makikita niyo itong laban na to. Uh, yung ano, nasabi ko naman, hindi ako, well, total, delikado rin naman ang buhay ko dyan. Bahala na kung ano man mangyari dyan. Papunta na rin kasi sa senaryo na talagang gusto nila, kasi ninety percent sa, sa income ng sabong, sa operation, ninety to ninety-five kami yun. Dahil nasa akin lahat, members ko lahat ang buong Pilipinas na big time uh, na sabongero, kasi legit talaga na maayos lahat to. Nakita rin naman nila kung ano ang purpose nito, hindi lang gumawa ng pera. Tumutulong tayo sa tao, binabayad natin sa gobyerno.
So, dyan po sa Senate hearing na yan, ah, eh, nabanggit nga ni Atong Ang na mayroon daw pong mga taong nagtutulong-tulong para daw po idiin siya dito sa mga nawawalang sabungero. Dahil po, doon po sa mga sabungan na kung saan ay nawala po ang mga missing sabungero, eh, Lucky eight ang siya pong nagpapa, nagpapatakbo nito o nag-ooperate. Which is, yun yung kumpanya nitong si Atong Ang. Ngayon, ito po ang matindi. Diyan po sa nangyari na Senate investigation na yan, nako, eh, hindi po napigilan nitong si Gretchen Barretto na mag magsalita patungkol dito kay Bato de la Rosa. At ito po yun, ha? Panoorin natin to.
Nilaglag na ng aktres na si Gretchen Barretto si Senator Bato de la Rosa na tumatalpak din daw sa gitna ng Senate hearing tungkol sa mga nawawalang sabungero.
My gosh, dapat sa'yo ano, game show.
Iyan ang tensyon sa pagitan ni na Senator Bato de la Rosa at aktres na si Gretchen Barretto. Naging maanghang kasi ang mga side comment ni Greta kay Bato sa hearing tungkol sa mga nawawalang sabungero. Imbitado sa pagdinig ang kaibigan niyang si Atong Ang. Sabi ni Greta, pasikat ang senador sa paraan ng pagtatanong. Napansin din daw niyang expensive watch na mambabatas.
Ang mahal ng relo ni Bato, saan kaya nanggaling yan? Tumatalpak kasi to si Bato na to eh. Bato, ilabas natin yung mga talpak mo kaya. Alam ko may balance to sa'yo, Kate, eh, no? Kate Villalon?
Dininay ni Senator Bato na nagpasikat siya sa hearing. Tinanggi rin niyang parokyano siya ng kahit anong sugal. Pero aminado ang senator na mamahalin ang kanyang relo dahil may K naman daw siyang magsuot nito. Pero si Greta, handa raw ilabas ang ebidensya sa kanyang akusasyon. Kapansin-pansin naman na naka-private na ang Instagram ng aktres.
Ngayon. Ha? Ito na po ngayon. Kasi baka nakalimutan ng ating mga kababayan, ng mga Pilipino, ang nangyari na hearing na yan. Na walang nangyari. <laughs> Ito ang, ito ang uh, matindi eh. Nag-hearing sa Senado pero wala pong nangyari. Natapos ang term ni Digong, naging presidente ang ating Pangulong Bongbong Marcos, wala pong nangyari diyan sa Senate hearing na yan. Bakit kaya? Ha? Nabanggit din ni uh, D O J Secretary Boying Remulla na meron pong mga politiko, mga taong gobyerno na sangkot po dito. Ngayon, hindi nyo ba napansin?
Ang mga kampo ni Digong, kapag nagigipit, kapag nasusukol na sila, saan po sila tumatakbo? Supreme Court. Ha? Na, nahalata niyo ba yon? Harry Roque, Supreme Court pumunta. Mga tuta ni Quiboloy, Supreme Court pumupunta. Duterte Youth, Supreme Court pumupunta. Napakarami pong mga pangyayari na ang mga tuta ni Digong, puro Supreme Court pumupunta. Pati na nga ang ating Vice Presidente, Supreme Court pumupunta. Ah, Supreme Court kagad sila. Doon sila kagad na ano, na humihingi ng tulong, ah, o kaya nagsusumbong. Once na magipit sila at masukol at wala na pong ibang uh, malalapitan o matatakbuhan, Supreme Court po kagad. Di ba katakataka? Bakit kaya lagi silang Supreme Court? Kahit nga yung mga vlogger, nagulat tayo, pinapatawag lang sa Quadcom o pinapatawag lang ng Tricom, Supreme Court kagad. Di ba? Kasi nga, di ba, hindi naman po lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan din, ang mga Supreme, Supreme Court Justices ngayon, halos lahat po ay mga appointee ni Digong. Ha? Ngayon, kapag ikay meron kang kaibigang senador at meron itong uh, kapit sa dating presidente na appointee ang mga Supreme Court Justices, abay tama yung sinasabi ni ni ano ni uh, D O J Secretary na talagang uh, kayang-kaya po nito na uh, umareglo, kayang-kaya po nitong uh, gawing uh, katotohanan ng kasinungalingan kapag meron kang kapit sa Supreme Court. Di ba? Y- yan po ang uh, hindi maikakaila. Di ba ngayon, syempre, dahil nga po nabanggit na, ito nga patungkol sa malakas ang kapit sa Supreme Court, na hanggang Supreme Court kayang-kayang uh, uh, baguhin ang mga pangyayari at uh, palabasin na walang kinalaman itong mga taong ito na involved sa missing sabungero. Abay, dyan na tayo mapapaisip na teka, bakit ganito ang mga sinasabi ni Gretchen Barretto? Di ba? Napansin niyo yun? Nagpapasikat daw si Bato. At yun daw pong relo, ah, eh, kanino daw ba galing? Ngayon, ako'y nagtingin-tingin po sa, ano, sa mga post sa F B. Tingin-tingin ako. Kasi sabi ko, teka, ah, ano ba tong, ano, ano ba tong uh, issue na ito? Bakit ganoon? Ah, na yun ang sinasabi po patungkol po dito sa patungkol po dito sa ano na ito, sa mga nawawalang sabungero. Ah, at bakit po lumutang ang pangalan ni Gretchen Barretto? Ngayon, ah, etong si Bato de la Rosa daw po, tumatalpak din. Ah, ito po ay post ng uh, P E P P H. Ah, at ito po ay uh, may date na March twenty-five, twenty twenty-two pa. Ah, at nandito litrato ni Bato, ni Atong Ang at ni Gretchen Barretto. Ah, ngayon, dito po sa issue na ito, Gretchen Barretto, pinupuna si Bato de la Rosa, nagpapasikat sa Senate hearing. Tapos, pinuna yung relo. Kanino daw ba galing? Ngayon, parang Pinapakahulugan nitong si Gretchen, merong nagbigay ng relo na mamahalin ni Bato na meron pong nakakita akong post, sabi nasa eighteen million, meron namang nagsabi na daang milyon. Ah, yan po ang mga sinasabing halaga. Eh, pa, sa, yun nga sa sinabi ni Gretchen Barretto, paano nakabili ng ganyang, uh, ito sabi, ang mahal ng relo ni Bato, saan kaya nanggaling? My God, a senator has that much? Oh my gosh. Hmm. Ngayon, dito ako parang napaisip sa mga comment section eh. Sabi ko, nakita ko eh, mga comment eh. Biglang merong naglaro sa isipan ko, maaaring yung Senate hearing na yon na ginawa ni Bato at yung kanyang pag-interrogate kay Atong Ang, maaaring yun eh, sarswela lang, rigodon lang. Kunwari lang, tal, kunwari lang, ano, kunwari lang eh, ini-interrogate si Atong Ang. Pero yun pala, magka, magkakilala sila, magkakuntsaba sila, at meron silang koneksyon sa isa't isa. Kaya, etong Gretchen Barretto, ah, kumuda, nagsalita, ay, oh my gosh, may ganun siyang relo, kanino kaya galing yun? At nakita ko po sa comment section, yun daw pong relo na mamahalin ni Bato, ay galing daw kay Atong Ang. Nako, sabi ko lang yan, nagkanda leche-leche na. Eto na. Ang ano, eto na ang, uh, kumbaga, eh, masasabi nating the downfall of Bato de la Rosa. Kapag po napatunayan na si Bato de la Rosa ay may kinalaman dito po ah, sa issue ng mga nawawalang sabungero na pinagtakpan niya, pinrotektahan niya ang mastermind at nakinabang siya dito sa mastermind dahil po sa isabong. Nako. Eto na nga ba. Dagdag sakit na naman ang ulo ng mga D D S to. Lalong-lalo na si Bato. Kasi po, eh heto, kumbaga habang tumatagal, ah, lumalabas po na meron pong kinalaman sa mga missing sabungero ang mga matataas na opisyales ni Digong noong siya ang presidente. Pati po mga matataas na opisyales ng P N P, sangkot din po dito. So malaking-malaking problema na naman po ito ng mga kampo ni Digong. Alam natin ha, alam natin, panahon ni Digong, nawala ang mga missing sabungero. At nawawala na ang mga sabungero, marami ng krimen na nangyayari tungkol sa isabong, hindi pa rin po ito mapahinto ni Digong. Nako, eto kaya, maaari kayang may kinalaman din si Digong dito at nakatanggap din kaya ito ng malaking malaking halaga ah, sa mastermind ng mga nawawalang sabungero. Kasi kung yun ngang senador ah, ay kinukwestiyon na merong mamahaling relo galing sa mastermind ng mga nawawalang ah, sabungero. Nako, eh what more pa kaya ang na- natanggap o napunta sa bangko ng dating presidente na ayaw magpahinto ng isabong. So yan po ay babantayan natin, yan po ang titignan natin ngayon, yan po ang ating uh, uh, kumbaga eh, susuyurin. Tignan natin kung ano po pa, kung ano pa po ang mga madidiskubre natin dito kay alias Totoy, ano pa po ang mga espekulasyon ng ating mga kababayan sa SOCMED. At eto na, pag kumilos na si General Torre, dahil po sabi ni General Torre, hindi siya pwede magsalita patungkol dito sa mga nawawalang sabungero tungkol sa kaso. Ah, kapag po si General Torre ay nilaliman na ang investigasyon at kumilos na po ng todo. Nako. Mukhang talagang ano, talagang uh, magkakanda leche-leche talaga ang mga Duterte dito sa issue ng missing sabungero. Kasi kapag ang mga netizen napagtagpi-tagpi na yan, ah, at nakakuha ng idea ah, ang mga Pilipino kung ano ang nangyari, nako eh hindi na po maikakaila kung ano ang mga partisipasyon ng bawat matataas na tao sa administrasyon ni Digong. So yun lamang po, maraming salamat.